Maagang dumilim ang langit sa kanto ng San Vicente at Sitio 3. Ang mga ilaw sa poste ay tila nanglalabo sa hamog at usok ng tricycle. Sa gilid ng kalsada, kumikislap ang neon na minimart, dilaw na kahon ng liwanag sa gitna ng abong gabi. Doon na ring nagkumpol ang mga usisero, tindera ng turon, pahinante ng jeep, mga batang nakatsinelas. Sa harap ng minimart, tumigil ang isang itim na SUV na may malabong tint. Umuugong ang makina na parang mahinang kulog. Nakaharang sa gitna si PO2 Manrique. Namumula ang mukha. Nakataas ang hintuturo, parang sundang na nakatutok sa tag-araw. Sa kabilang panig, nakatayo ang isang binatilyong naka-hoodie. Pandak pa ang backpack na nakalawit sa isang balikat. Nakuyom ang kamay ng bata. Hindi dahil sa galit, kundi dahil sa gulat. Humihila-hila pa ang paghinga na para bang kakaripas pero pinipigilan. "Ikaw!" sigaw ni Manrique. Ang boses tumatalbog sa konkreto. "Sa'yo raw napunta ang cellphone ni Aling Rosa. Nakita ka ng dalawang saksi. Naka-hoodie, may backpack, ikaw yon, hindi ba?" Napahigpit ang hawak ng binatilyo sa strap ng bag. "Hindi po, sir," sagot niyang mababa. Hirap lumunok. "Kakagaling ko lang sa training. May bilhin lang sana ako. Baterya lang po." "Yan ang laging sinasabi niyong mga tropa ng hoodie," siningit ni Manrique. "Hindi ka taga rito. Sinong magulang mo? Bakit gabi ka pa naglalakad dito?" Sa likod niya, dalawang barangay tanod ang napapaatras sa tindi ng boses ni Manrique. Habang ang ilan sa mga tao'y nagsulputan sa bukana ng minimart, nag-aantabay kung mapapalitan ng sakitan ang sigawan. Sa SUV, naho-hypnotize ng mga headlight ang mga mata, matamlay pero matalim, ng lalaking nakaabong suit, ramdam ang lamig ng aircon na tumatagos kahit sarado ang bintana. "Sir, kilala ko yung bata," putol ng kaserang si Aling Mila, sabay turo sa binatilyo. "Si Renzo yan, anak ng..." "Tumigil muna, Ale." Malakas, hindi sa galit kundi sa pamamaraan ng boses ni Manrique. "Ako ang nag-iimbestiga." Saka muling humarap kay Renzo. "Buksan mo yung backpack mo." Napatigil ang binatilyo. Dinig ang ambong na pumapatak sa bubong ng karinderya. "Sir, may mga gamit lang po." Hinila niya ang zipper. Isang bote ng tubig, dalawang pirasong baterya, isang manual ng robotics na makapal, at matitinong notes na may guhit ng circuit at code. Sa gilid ay may puting ID na nakasabit sa lanyard. STEM Robotics Varsity, Renzo A. Navarro.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Nanikit ang kilay ni Manrique.
Ano to? Palusot? Varsity? Nilingon niya ang mga tao. Ganyan ang mga estilo ngayon. Porma ng nerd, kilos ng snatcher. Saan mo tinago ang cellphone? Wala po talaga. Halos pakiusap na ni Renzo. Nag-text po si Mama. Pinapakuha niya yung gamot sa minimart. May asthma po si ate. Nagkataon pong naubusan sila kaya dito ako tumakbo. Mula sa gilid, may paos na boses. Sir, yung biktima, parang nahanap na yung cellphone niya sa looban. Isang tanod ang nagliyad, hawak ang lumang keypad phone na nabalutan ng alikabok. Nadapa lang pala siya, nahulog sa itim na container ng basura. Sandaling natigilan si Manrique, pero mabilis din niyang tinapik ang pangyayari. Kahit na, suspicious itong batang to. Bakit naka-hoodie? Baka ini-scout ang tindahan. Hindi ako hahayaang may pasikat sa beat ko. Sir, muling sabat ni Aling Mila, madali sa amin ditong dumaan yan. Hinihintay lang ang karamay niyang guard sa kabilang kanto. Guard, ha? Ngayong gabi, para kay Manrique, ang bawat paliwanag ay bala ng pagdududa. Lumapit si Renzo at biglang hinila ang braso ni Renzo. Kumalabog ang backpack sa sikmura ng binatilyo. Naalimpungatan ng mga tao. May napa, "Uy!" May humakbang. Sa SUV, kumaluskos ang lock. Ang pinto sa likod ay dahan-dahang bumukas, parang esenang walang soundtrack, at lumabas ang unang anino. Matangkad, naka-black tie at may earpiece. Sumunod ang isa pa, mas matipuno, kumislap ang radio sa balikat. Nang tuluyang bumaba ang lalaking nakasuit, parang kusang lumihis ang usok at ambon, at sabayan ng napaurong ang karamihan. Hindi man nila lahat kilala ang mukha, mabilis nilang naintindihan ang tindig at ginawa-gawa nitong katahimikan. Isang opisyal na sanay pasunurin ang kwarto sa lakad pa lang. Lumapit ang lalaking nakasuit, mga tatlong hakbang mula kay Manrique, at sa unang beses nakita ng madla ang selyo ng pin ng kanyang lapel, isang gintong pananda ng isang ahensya ng pamahalaan. Good evening. Malamig at mahinahon ang boses. Anong nangyayari rito, officer?
Pinilit ni Manrique na hindi matinag. Sir, anya, we're handling a suspect. Posibleng involved sa snatching. Routine questioning lang. Routine? Tumigil ang lalaki. Pinagmasdan ang hawak ni Manrique sa braso ni Renzo. Mukhang lumalagpas sa routine ang pamimilit. Anong pangalan mo, officer? PO2 Manrique, sagot ng pulis, pilit pinatigas ang dibdib. Sino naman po kayo, sir? Umangat ng lalaki ang ID na nakasabit sa kanyang bulsa. Attorney Victor Navarro, Undersecretary, Department of Justice. At bago pa man makapagpigil ang bibig ng mga nanonood, sabay-sabay itong napabuntong hininga. May napabulalas ng, Diyos ko, may napabulong ng, Undersecretary?
Napahilamos si Manrique. Unti-unting binitawan ang braso ni Renzo at umayos ng tindig. Nakatitig sa binatilyo si Attorney Navarro na may halong pag-aalala at pananagutan. "Anak," mahinang wika niya, "ayos ka lang ba?" Parang biglang nagbalik ang dugo sa mukha ni Renzo. "Pa," halos pabulong. "Okay lang po." Namilog ang mata ng karamihan. Ama pala ng binatilyo ang undersecretary. Kaya pala tahimik ngunit bantay ang dalawang bodyguard sa SUV. Kaya pala ay tila hinuhugasan ng ilaw ang daan anumang oras. Mabilis na kumilos ang isa sa mga aide ni Navarro. Lumapit sa minimart, kinausap ang may-ari at biktima. Ipinakikita ang cellphone na nahanap at ang posisyon ng CCTV sa poste. Ilang sandali pa, tumango ito. "Sir, confirmed. Wala pong kinalaman ng bata. Ang phone, aksidenteng nahulog lang." Napataagda si Manrique. Parang naantig ng kotseng biglang sumindi ang headlight sa mukha niya. "Undersecretary, pasensya na po. Mahigpit lang po tayo sa gabi. Maraming modus." "Officer," putol ni Navarro. Hindi na itinaas ang boses, pero tumitimo ang bawat pantig. "Mas mahigpit ang batas sa mga humahawak ng baril at kapangyarihan. In this city, profiling based on hoodie and backpack is not probable cause. Wala kayong dahilan para hablutin ang braso ng menor de edad at ipahiya sa publiko." Napakagat si Manrique sa loob ng pisngi. "Sir, parang maling intindi lang po. Wala pong masamang layunin." "Kung walang masamang layunin," sabat ni Navarro, "dapat walang kung anong nasaktan. Tingnan mo ang kamay ng anak ko." Nakalugmok sa palad ni Renzo ang mantsa ng pulang gasgas. "Kahit sino pang bata yan, kahit hindi ko anak, hindi ito routine." Nilingon ni Navarro ang crowd. "Mga kababayan," wika niya. "Lahat tayo gusto ng ligtas na kalsada. Pero sa ligtasang yon, hindi pwedeng takot ang puhunan. Kapag pinagsama ang lakas at tapang ng pulis, dapat may kasama yang paggalang at pananagutan." Tumangdo ang ilang matanda, may bumuntong ng "tama" mula sa hulihan. Si Aling Rosa, na nahanap na ang cellphone, lumapit na may hiya sa muka. "Pasensya ka na, iho," sabi niya kay Renzo. "Ako ang nawala, ikaw ang napahiya." "Wala yon, nanay," sagot ni Renzo. Pinahid ang luha pero pinilit ngumiti. "Basta ligtas kayo." Nilingon ni Navarro si Manrique. "Officer, tatawag ako ngayon sa hepe nyo. Pero mas gusto kong mula sa inyo galing ang unang hakbang. Ano ang dapat mong gawin?" Nagdikit ang panga ni Manrique, humigop ng hangin. Mabagal ang bawat salita pero hindi peke. "Humihingi po ako ng paumanhin," tugon niya. Nakatingin kay Renzo, hindi sa sahig. "Hindi ko narinig ang paliwanag mo. Hindi dapat ganun."
Yun ang simula, pero hindi tapos ang usapan sa sorry. Officer Medina sa kabilang presinto ay may pinasimulan ng community orientation sa isang eskwelahan. Police and Youth Dialogue. Sa Sabado, dito naman sa Barangay Hall ng San Vicente. Ikaw ang mangunguna. Iimbitahin natin ang lahat ng kabataan, pati mga vendor, para pag-usapan ng rights, duties, at ano ba talaga ang probable cause. Napahigop ng hangin si Manrique. Ang unang reaksyon niya ay parang paatras, pero pagkatapos ay lumuwag ang balikat niya na tila binawasan ng bigat. "Yes, sir," marahan niyang sagot. "Gagawin ko po." Sa tabi, sinulyapan ni Renzo ang ama. "Pa, hindi na po kailangan ng ganyan." "Mas kailangan," wika ni Attorney Navarro. "Dahil hindi lang ikaw ang Renzo dito. May iba pang binatilyo na walang ama sa SUV, walang bodyguard at walang suot na lapel pin. Dapat pareho ang trato sa lahat." Tumihik ang isang bodyguard, lumapit at maingat na inabot ang maliit na paper bag mula sa loob ng sasakyan. "Sir, yung gamot para kay Ma'am Lisa," paalala nito. "Salamat." At biglang naalala ni Renzo ang dahilan ng pagtakbo niya sa minimart. "Pa, si ate, asthma attacks niya." "Dinalhan na natin," sagot ng aide. "Pinadala ko kanina sa bahay, pinuntahan ng driver." Napapikit si Renzo, parang binuhusan ng malamig na tubig yung init ng loob. Sa gilid, si Aling Mila, tahimik na sinundot ang braso ni Manrique. "Sir, baka pwede niyo pa ring bantayan kami tulad ng dati. Pero sana, mas tanong muna, bago takot." Tumango si Manrique. "Oo, Aling Mila," sagot niya. Tapat. "Mas tanong muna." Nagbukas ang minimart. Lumabas ang may-ari, inabot kay Renzo ang resibo at ibinalik ang ID na nahulog habang hinahablot ang kamay niya kanina. "Libre na ang battery at tubig mo, iho. Pasensya na sa inyo." Habang unti-unting nagsalisan ang mga tao, narinig pa rin ang paos na usapan. "Undersecretary pala yon. Anak niya si Boy Hoodie. Buti na lang may CCTV." Ngunit sa pinakasulok ng kalsada kung saan pumapalag ang mga kable sa hangin at umiilaw ang mga karinderya, may mas tahimik na aral na kumikintab. Ang pagiging mabilis sa hinala ay kasing talim ng maling patalim. Kayang makasugat kahit walang kaaway. Bago sumakay si Attorney Navarro, lumapit siya kay Manrique at inilagay ang kamay sa balikat nito. "Officer, hindi kita kaaway," sabi niya may bigat na lambing. "Magkakampi tayong lahat dito. Ako, ikaw, at ang mga taga rito. Kung may takot ka sa gabi, dapat mas doble ang pag-iingat sa pagpili ng salita at galaw. Ang trabaho mo ay hindi manakot, kundi pumrotekta. Saka natin mahuhuli ang tunay na masama." "Salamat, sir, at salamat sa pagkakataong ituwid."
Sumakay si Navarro sa SUV. Sumunod si Renzo sa kabilang pinto. Ngunit bago tuluyang pumasok, bumaling siya kay Manrique. "Sir, kung kailangan niyo ng volunteer sa seminar, pwede na ako sa tech. Projector, sound, tsaka gagawa ako ng maliit na pamphlet tungkol sa rights sa checkpoint." Napalunok si Manrique, napangiting banayad. "Mas okay yan. Magaling yon." Umandar ang SUV, nalusaw sa buhaw na usok ng gabi. Naiwan si Manrique sa gitna ng kalsada, kasing bigat ng uniporme ang bagong baitang ng pananagutan. Inayos niya ang sombrero, huminga ng malalim, at lumingon sa mga tanod. "Mga pare, ayusin natin ang checkpoint mamaya. Lalo na sa mga kabataan, questions first. Dali, tawagin ang barangay hall. I-announce natin ang dialogue sa Sabado." At sa ilalim ng ilaw na mapusyaw, sa harap ng minimart na dating tila kulungan ng mga hinala, nagsimula ang maliit na pag-aayos. Inilipat ang barikada, inayos ang linya ng mga sasakyan, at inuna ang pagpapakilala bago ang pag-iimbestiga. Ang gabi, kahit madilim, ay nagbigay daan sa isang uri ng liwanag na hindi galing sa poste o neon signage, kundi sa pag-amin at pagbabago. Sa Sabado, napuno ang barangay hall. May pulis, may magulang, may estudyanteng naka-hoodie at may maliliit na batang kumakain ng kwek-kwek. Sa entrada, si Manrique mismo ang nagsalita tungkol sa probable cause, consent at karapatan. Binanggit niya na hindi krimen ang itsura at hindi ebidensya ang damit. Sa likod, si Renzo ang nagpaandar ng projector at nag-abot ng mga kopya ng pamphlet na ginawa niya. May simple at malinaw na pabalat. Tanong muna, respeto muna. At sa kanto ng San Vicente at Sitio 3, sa harap ng minimart na kanyang naging saksi, dumaan ang gabing hindi gaanong maingay. Ang dating ilaw na nanlalabo sa hampas ng usok ay nagmukhang mas maliwanag. Ang mga makukulit na bulong sa gilid ng daan ay napalitan ng payapang hakbang. Ang kwento ng binatilyong naka-hoodie at ng pulis na mabilis maghinala ay naghantong sa mas malayo pa sa pagkilala. Naghantong sa pag-unawa. At sa bawat sasakyang dahan-dahang kumakabig sa kanto, may alaala ang gabi na kapag bumukas ang pinto ng isang sasakyan, maaaring lumabas hindi lang ang kapangyarihan, kundi ang paalala kung para saan ito, para sa tao.
Thank you for watching, mga katito. I-click lang ang video sa itaas para sa next story.